Ayan, papatulog tayo kay Mochoy. Kay Mochoy na makulit. Padede, padede, puyat magdamag. Hanggang umaga. Ang Mochoy-Mochoy na yan. Ang makulit na bata. Ang Mochoy-choy na yan. Kailangan ng matulog. Kay daming labahan. Ang Mochoy-choy na yan. Tulog na dali. Na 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 na. Mochoy-choy na yan. Grabe, bait ah. Bait na bata ah. Ang dali lang magtulog ah.